Sa panahon ng pagsakop ng Imperyong Hapon sa Commonwealth ng Pilipinas, noong ikawalo ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, si Apolonio de Jesus o PLONIO, na isang doktor at gerilya, ay kaisa sa tumindig at nag-alay ng lunas bilang isang Pilipino sa kamay ng mga malulupit na Hapones. Isinilang si PLONIO sa bayan ng Santa Maria, Bulacan noong ikasampu ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at lima. Siya ay nagsimula ng kanyang kolehiyo sa kursong pre-medicine sa Unibersidad ng Pilipinas at itinuloy ang medisina sa Unibersidad ng Santo Tomas. Si PLONIO at ang kanyang sinisintang si Rosario Florentino ay ikinasal at nabiyayaan ng siyam na anak, kaya naman bukod sa pagiging mahusay na doktor, si PLONIO ay mailalarawan din bilang isang strikto ngunit mapagmahal na ama.
Bilang isang ama, masasabi kong isang magiting na tulad ng sundalo, magiting na ama sapagkat siya ay mapagbigay, maalalahanin, mapagmahal, at ma- maalaga sa mga anak niya. Noong kasing panahon na yun, ako ay na, naiwan sa Pasay, Pasay City. Nagkahiwa-hiwalay kami. Silang lahat nauna na dito. Naiwan ako doon bilang kasama ko ang aking lola. Doon nag, uh, nag-umpisa ang giyera.
Sa panahon ng pananatili ng mga Hapon sa Pilipinas, dumating ang araw ng tawag ng tungkulin ni PLONIO. Kaya iniwan niya ang kanyang pamilya sa siyudad ng Pasay sa Maynila. Nang makarating sa bayan ng Santa Maria, Bulacan, umanib siya noong ikadalawamput lima ng Agosto taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa para sa third Battalion Mount Regiment na nakabase sa Bigti, Angat, Bulacan, na kanya na din pinamunuan bilang isang first lieutenant sa medical section sa ilalim ng kilala at may malaking ginampanang tungkulin sa ikalawang digmaang pandaigdig na si General Alejo Santos.
Ayon pa kay Gloria Pilingo, hindi naging madali ang paglisan ni PLONIO, kaya't gayon paman ay hinahabilin nito ang kaligtasan ng pamilya sa kapatid nitong si Ismael de Jesus.
Ang mga Hapon ay umatras na at dumaan sa mga kabundukan. Iniwan na ang mga lungsod at uh, yung mga ibang Hapon ay paatras papunta doon sa malaking labanan sa Bessang Pass uh, malapit sa Baguio. Mayroong isang truck na Hapon na naligaw dito, paatras sila at uh, naambush sila ng grupo ni Doctor Apolonio de Jesus. Naghulog ng mga malalaking troso at bato at uh, naubos lahat yung mga Hapon dito sa lugar na ito. Nung araw hindi ganito to ka, matalik, mahirap ang daan dito.
Bukod sa mga pagsubok na dala ng gera, hindi rin naiwasan ang suliraning pangkalusugan na kinaharap ng bawat mamamayang Pilipino, lalo na ng mga doktor na kagaya ni PLONIO.
Isang malaking problema noon ay yung malaria, na halos lahat, lalo na yung mga sundalo, ay naapektuhan dahil nga may mga mosquitoes na hindi naman natin alam kung kailan kakagat or kung alin ang contagious sa mga yon. Yon, naging parang halos lahat ng lugar, hindi lang Bulacan, nagkaroon talaga ng malaria. Ah, nanggagamot siya ng mga pasyente na ah, nagkakasakit, lalo na yung mga sundalo na nagkakasakit. Pero yung mga, kasi nung time na yon wala pa yung mga mga measures ng malaria dahil hindi pa tayo, ibig sabihin wala pa tayong mga uh, kapasidad na i-prevent yung malaria. After na lang ng gera ang naging uh, paggamot sa malaria.
Dumating ang araw ng pagsuko ng mga Hapon. Tila ba isang tinik ang kusang natanggal sa katawan ng bawat mamamayang Pilipino. Nang matapos ang labanan, si PLONIO ay nagbalik sa kanyang pamilya at nakipagkita ulit sa kanyang mga kasamahan sa gera. Hindi upang lumaban para sa mga Hapon, kundi ang maglunsad ng iba't ibang community projects, gaya na lamang ng pamamahagi ng donasyon.
Actually, after World War Two, ang father ko ay nag, uh, na, kinuha ng gobyerno sa Department of Health. Naging uh, uh, Malariologist siya. Uh, una, locally, dito lang muna sa Bulacan. Tapos hanggang sa na, naging regional, sakop na ang buong Region three. Hanggang sa naging, nadestino siya sa, sa Visayas, sa Bicol, and sa national level, naging head na siya ng buong Pilipinas sa Malaria Eradication Center. Bilang malariologist, ang Papang ay nagko-conduct ng mga uh, census ng mga pasyenteng may malaria. Tapos pinupuntahan niya yung mga areas na yan, usually sa mga mountainous areas. Tsaka nag-aano sila, nag-i-spray sila para yung, yung talagang pinanggagalingan ng cause ng malaria, yung mga mosquito ay mapatay. Yun ang isang mag- malaking contribution ng Papang para bumaba o uh, malipol yung mga mosquitoes na nagiging sanhi ng malaria.
Lumipas ang mga taon, pumanaw siya sa edad na siyamnapu't walo sa sakit na pneumonia.
Naiwan niyang alaala sa amin ay hindi lamang yung kanyang pagiging makabayan, kundi yung pagiging uh, disciplinarian. Kaming mga sumusunod na salinlahi, ng uh, next generation, mga pamangkin, mga apo, ay natuto ng disiplin, pagpapahalaga sa bayan, paglilingkod sa kapwa, service.
Na hindi namin malilimutan sa pinamana sa amin ng aming ama. Magmahal sa magulang, magmahal sa bayan, magmahal sa Diyos, at ang ating mga uh, kailangan tang tanggapin sa mga hamon ng buhay.
Hanggang sa huli, siya ay nagpamalas ng pagiging isang huwarang ama, doktor at gerilya. Ang bawat pagtindig, pagsasakripisyo, paghihirap at pagmamahal, ang lahat ng ito ay para sa bayan.